Mas lalo pang nadadagdagan o dumarami ang mga grupong patuloy na nagpapahayag ng pagsuporta sa kandidatura ni Sagip Party List Congressman Rodante Marcoleta kung saan ay tumatakbong senador na nasa ilalim ng partidong PDP Laban. Si Marcoleta na nakilala sa pagiging palaban at matapang sa pagkundena lalo na sa mga tiwali ay isa na rin sa itinuturing bilang malakas na katunggali para sa katulad niyang tumatakbo sa pagkasenador ng bansa. Isa sa kilalang personalidad sa syudad na kasalukuyang chairperson ng Baguio Tourism Council at tumatakbo din sa pagkakongresista sa Lone District of Baguio ay maalab na nagpapahayag ng pagsuporta sa kandidatura ni Senatorial Candidate Rodante Marcoleta, number 38 sa balota. Sa eksklusibong panayam ng Net 25 Baguio News Team kay BTC Chairperson Gladys Vergara ay pinahayag nitong bawat agenda at plataporma na isinusulong ni Marcoleta ay kanilang sinusuportahan dahil sa aniya malaking tulong ito para sa kapakanan ng mga kabataan, magulang at mga kababaihan sa bawat isang barangay. Lagi din umanong ipinakikisuyo at isinasama ang pangalan ni Congressman Marcoleta para masuportahan din sa darating na halalan sa Mayo 12 taong kasalukuyan.
Kung tatanungin niyo naman ako sa senador, there's only one person I can trust, Dante Marcoleta. Sana maidagdag niyo si Senator Marcoleta sa inyong listahan. Maraming salamat.
We have been promoting him from day one. Actually, isa sa kanyang mga very avid supporter has been joining us in our caucuses. We have the same programs with the youth. And actually, dapat manalo siya kasi sa kanya ako kukuha ng funding support later on. Kasi ang gusto natin, maglagay tayo ng livelihood center in every barangay.
Samantala'y nakausap din namin si Miss Frida Fernandez, kilala bilang isa sa masugid na taga-suporta ni Marcoleta at Vergara, ay umaasa ding mananalo ang kanilang kandidatura dahil sa karapat dapat na maglingkod sa mamamayan bilang senador ng bayan.
Magandang araw po. Ako po si Freda Fernandez. I am a member of the Baguio Tourism Council and I strongly support Congressman Marcoleta. Isa sa mga bagay na nagustuhan ko kaya sinusuportahan natin ngayon si Congressman Marcoleta ay yung kanyang mga programa tungkol sa youth, sa women, at lalong-lalo na sa ating mga kababayang mahihirap na talaga namang naka-align din sa mga programa ni Gladys Vergara. Mga kababayan, huwag nating kalilimutan sa May 12, Dante Marcoleta para sa Senado, number 38 sa balota. Tandaan po natin, kay Marcoleta, may pag-asa. Kay Gladys Vergara, glad to serve you.
Samantala ay umaasa naman ang mga taga Baguio at Cordillera na sana'y makabisita din si Marcoleta, hindi lang para mangampanya kundi higit ay para makita at makausap din siya ng mga nagmamahal na residente sa Baguio City. Lungsod ng Baguio, Fred Rolluda para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.